What's up and what's down? Ito po si Shinobi Tora and welcome back to our channel. So for today's video po, may mga short clips tayo about dun sa paggunita at pag-aalala kung paano po tayo, yung mga sakripisyo po ni Panginoon Jesus sa atin, no? So pumunta po tayo sa Poblacion Makati, tingnan na natin yung mga kalbaryo doon. Plus umakyat po tayo ng Antipolo, pumunta po tayo sa Antipolo Church. So sa clip din na po ito, meron po tayong pinuntahan na bilihan po ng pasalubong. So mura po doon. So pag nadaan kayo Antipolo, pwede nyo pong puntahan. Pero bago natin pagpatuloy ang video na to, sa mga napadaan at bago pa lang po sa channel natin, pakiclick po yung subscribe button at notification bell, no, para updated kayo sa mga upcoming videos natin. So huwag na natin patagalin, silipin na natin ang paggunita at pag-alala sa sakripisyo ni Jesus.
Sir, Biko, ube. Ube, tatlo 100, sir.
So marami silang paninda dito. Meron silang suman. Ito suman, 5 pesos lang to isa. Kaya ano tawag dito, te?
Suman sa lihiya.
Ah, ito yung suman sa lihiya. Magkano po sa ganito? 20 isa po. Oh, so 20 pesos tong isa. Tapos meron din sila dito. Ito. Te, ano to, te?
Ayan po, 70.
Biko. Oh, Biko, meron silang Biko 70. Meron din silang mani. Oh, mani.
Pwede po, tignan mo. Hindi siya gaanong matamis.
Magkano po sa ganito?
Ayan po, 40. Hindi nakakauhaw.
40 pesos lang to. Dito po.
Tatlo 100.
Dito, 35 isa, 3 for 100 lang to.
35 isa.
So meron pa doon, may ube, may nakita tayong ube. Sa ube po magkano?
3 for 100.
Ah, dito 3 for 100.
Para 100.
Tapos meron pa sila doon. Tingnan natin. Yan, oh. Kaya ano tawag dito?
Kalamay, sir.
Ito kalamay. So, magkano po isang kalamay?
20 na lang. Tatlo 50.
So meron sila dito kalamay, 20 isa, 3.50.
Yung malaki, 35, tatlo 100.
Mura talaga dito. Tapos meron siyang isang size, no? Malaki. 50. Tapos meron din silang cassava chips. Tapos meron pa dito
Kasoy, sir.
Ayun, oh, may kasoy. May kasoy, piyaya. Ano ba tong apas na to?
Pre.
Ayan. Halos meron sila lahat. May honey din sila dun, no? Honey.
May banana chips, sir.
Banana chips. So, dito yan. Dinadayo talaga to kasi gawaan talaga to ng suman. So, mas mura dito. Yung suman nila 5 pesos lang isa. Ayan, oh, nagre-refill pa si kuya kasi bagong gawa yung mga yan. May init pa, oh.
Yeah, mainit pa, sir.
Mainit pa yan. So, pag naligaw kayo dito sa Antipolo, saglitan nyo tong ano. Ayan, oh, Mai Mai Special Suman. So, ayan po yung packing ng ano nila, suman. So, mabait si ate, no? Si Mamay May, pinapasok tayo dito. So, ayan sila mag-pack ng suman. Tapos, kuya, dito yung ilo-load mo, anong gagawin dito?
Kinasa lang sir siya na maayos para magkaroon siya ng mahigit 500 pieces.
Tapos yun yung nakakita ko para nakababad doon, no?
Yun na po yun.
So ayan, tinatali nila yung ano. So hindi natin daw sila papakita, request nila eh. <laughs> Ayan, so yun, yung nakita, tinatali na ni kuya yung ano, suman. So ayan. So ito, nakababad na yung kaninang nakita natin, no? Yung nilaload ni kuya doon. So anonymous eh. No? So yan yung suman. Bukas na daw hahanguhin yan. Tapos magiging ibebenta na, no? So after nyan na ibabad, palalamigin, tapos ibebenta na. Talagang 450 na ano, no, pinabili namin, no? Ito mga nakuha namin, no? So suman, suman dito, maraming suman kasi may mga pagbibigyan din, no? So meron ding ube. Makabili din, nakakuha din tayo ng ube, tsaka kalamay. So ayun. So 450 lang, isang malaking bag na. And that's it for today's video. Salamat po sa mga umabot hanggang sa dulo and keep on watching po para sa mga susunod pa nating video. Sana po ay nagustuhan niyo ang ating video, no? So please support my channel by liking po and sharing the video. And kung gusto po niyo mag-comment, leave a comment down below. So sa susunod na video po ulit, ito po si Shinobi Tora. Bye-bye!